Okay guys, good morning. Nandito ngayon tayo naglalakad dito sa Talipapa, dito sa Barangay Caingin, Santa Rosa. Yan, maulan ang panahon ngayon. Pasensya na kayo kung magalaw ang ating pagbablog ngayon kasi yung ating camera. Wala tayong handle ngayon. Sira yung aking mga handle. Ngayon, ang ginagawa natin ay ang hawak lang natin ay kamay ko rin. Yan, nandito tayo sa Talipapa. Ayan, naglalakad tayo rito. Gawa ng maulan. Ayan, good morning, good morning sa lahat ng ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Good morning sa inyo lahat. Ayan, nandito ngayon si Papa Lon sa talipapa ng Barangay Caingin, Santa Rosa. Ayan, papunta tayo doon sa tawag dito sa Lawa. Sa Lawa. Para ipakita natin sa inyo. Update natin kayo dahil maulan ang panahon ngayon. Ayan. Ito ngayon ang panahon dito sa atin sa Pilipinas ay maulan na. Ayan, good morning, good morning uli sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan. Good morning, good morning sa inyong lahat. Ayan. Masamang panahon ang ating nararanasan ngayon. Ayan. Pero tuloy-tuloy pa rin ang ating mga kababayan dito sa paghanap buhay para sa araw-araw makaraos sa pamumuhay. Ayan. Diba? Kahit masama ang panahon, tuloy ang laban. Hanap buhay para kumita. Lalakad dito si Papa Lon para mai-update ko kayo ngayon dito. Ito guys, mahaba yung ating mga kwanto kasi mahaba yung lalakarin natin, malayo-layo konti. Kasi naglalakad tayo dito sa talipapa kasi dalawa ang talipapa nito. Ito kasi Barangay Caingin, yung kabila naman medyo malayo-layo naman konti. Pupunta naman tayo doon mamaya para ipakita ko rin sa inyo doon. Dahil sa sama ng panahon. Dito naman, wala namang baha dito, pero mamaya hindi ko alam. Sa kabila sa talipapa na Southville dito sa amin sa Santa Rosa.
Ayan. Ngayon, naglalakad tayo para papunta doon sa tawag dito, sa lawa ng Barangay Caingin. Ayan, ang masama ang panahon ngayon. Ayan o, nakikita niyo naman siguro, hindi natin kina-cut yung ating pagbablog kasi para makita nyo rito yung ating dinadaanan dahil sa sama ng panahon. Hindi natin alam kung kailan matatapos ang sama ng panahon. Ayan. Kasi ito guys, ang ating nilalakaran ay kwanto, yung mga talipapa. Ayan. Masakit na yung kamay ko sa kahawak kasi wala akong handle. Yan nga sabi ko nga sa inyo, ay sira yung aking mga gamit sa pagbablog. Kaya kuminsan magalaw yung ating kamera, gawa nga ng wala tayong handle na nahawakan. Ayan. Ayan, walang cut-cut to, dire-diretso yung ating pag-video para maipakita natin sa inyo yung kahabaan sa Barangay Caingin, yung talipapa dito sa amin lugar. Pero nandun yung bahay namin sa kabila. Ito yung papuntang bayan ng Santa Rosa, dito kayo sasakay. Ayan, may mga bagong department store naman dito na bagong gawa. Ayan, oh. Okay guys, samahan nyo ako at papunta tayo doon sa lawa. Ayan. Yan mga guys, papasok na tayo doon sa lawa dito sa Barangay Caingin, Santa Rosa. Ayan, madadaanan natin yung barangay dito para makarating tayo doon sa dinadaungan ng mga bangka. Maipakita ko sa inyo dahil umuwi muna ako rito sa Santa Rosa, dito sa amin.
Dahil masama ang panahon. Ayan. Yan mga guys, oh, nandito na tayo sa tapat ng Barangay Caingin. Ito yung kanilang barangay na napakalaki. Ayan oh. Barangay Caingin, Santa Rosa. Ayan mga guys, yan yung tawag dito, yung port ng Barangay Caingin. Ayan, ito yung cover court nila. Ngayon, i-update ko lang kayo rito. Gawa nga ng masama ang panahon. Ayan. Ayan oh, grabe. Wala kang makita ngayon mga tao dito na bumababa sa mga bangka kasi gawa nga ng masama ang panahon. Ayan. Ngayon, dito tayo ngayon para maipakita natin sa inyo yung aking payong, oh, kinukuha ng hangin. Ayan. Malinis ngayon ang kapaligiran dito dahil gawa nga ng masama ang panahon. Meron na pala dito mga palaruan ng mga bata, mga Ferris wheel. Ano tawag dito? O yung perya pala, Ferris wheel. Ayan. Lalakad tayo dito para makipakita natin sa inyo. Ito ngayon yung dito sa Barangay Caingin. Pasensya na kayo kung magalaw yung ating na pagbablog kasi wala nga gawa nga wala tayong handle, wala tayong panggamit sa pagbablog, kamay lang ginagamit ko ngayon. Ito yung pala rito, may bingguhan pala rito. Ito yung tawag dito, peryahan. Ayan. Walang katao-tao, gawa nga ng masama ang panahon. Ito, yung paligid, yan. Matagal na rin kasi ako dito na hindi nakabalik dito sa amin sa Santa Rosa. Ayun, ngayon, na-update ko naman kayo ngayon dito. Marami palang perya dito ngayon, pero hindi naman yung totally na marami. Kumbaga, bingguhan na to sa kayong parang, ewan ko anong tawag niyan. Yung mga palaruan sa mga bata, parang Ferris wheel. Ayan, ang lakas ng hangin. Ayan. Wala tayong makita na mga bangka dito. Yun yung aking payong, tinatangay tayo dito. Ayan mga guys, oh, makita nyo rito yung agos sa tubig. Ayan. Oh, nabali ang ating payong. Ayan.
Ayan mga guys, oh, napakalakas ang kwan dito. Ayan. Grabe ngayon ang agos ng tubig. Napakalakas. Ayan. Malakas ang kwan ng hangin dito guys, nasira yung payong ko, ayan, oh. Ayan. Binaliktad niya. Kaya ngayon ayusin ko. Okay guys, putulin ko na muna to at malakas yung hangin dito at saka ulan. Ayan oh. Ayan. Okay guys, maraming salamat sa lahat ng mga manonood dito. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!